This is it, pansit. <laughs> Pagkatapos ng mahabang deliberasyon, mga dre, no? Tagal ko pinag-isipan to, no? Anong gamit kong camera? Ang gamit kong camera ay DJI Action 3, mga dre, no? Minsan cellphone, minsan yung Meta Glass. Ang pinag-isipan ko to ng matagal. Talagang sabi ko, hindi pa, ayoko muna mag-upgrade kasi okay pa naman tong camera ko, mga dre, no? Kaya lang, alam niyo yun, pag may gusto kayong isang bagay, siyempre, nood kayo ng nood. Ano bang advantage kung mag-upgrade ako? Ganun ngayon yung ginawa ko, mga dre, no? <laughs> Kaya, ayun, edi napasubo ako ngayon dito. So, ano bang advantage nito sa DJI Action 3, mga dre, no? Unang-una, okay? May built-in memory card to, mga dre, no? 41 GB yata eh. Teka lang ha, titingnan ko mga dre ha. 41 o 42 GB. Built-in ha. Tapos pwede rin lagyan ng memory card to. Sumunod. Ano ba sumunod? <laughs> Yung battery niya mga dre, napakalaki. Sabi rito, 4 hours na itatagal yung battery nito. Continuously filming mga dre ha. Hindi nag-overheat. Ang lupit, di ba? Kaya, saan ka pa? Eh di bili ka na. <laughs> Sabi ganun. <laughs> Hindi, isa sa mga dahilan yun ha. Tapos sumunod mga dre, no? Kasi, I think 2 weeks ago mga dre, no? Bumili ako ng microphone. Okay? Itong microphone na to mga dre, no? DJI din mga dre, no? Yung mini. Ito. Meron siyang ano, kumbaga meron siyang eto, transmitter, tapos yung receiver sinasalpak ko dito sa ano, sa camera mga dre, no? Papakita ko sa inyo kung paano yung style niya. Pero dahil dito sa Osmo Action 5, integrated na siya mga dre, no? Paano ba yung integrated? Hindi ko rin alam eh. Ano ba ibig sabihin nun? <laughs> May Bluetooth to mga dre, no? Meron siyang Bluetooth na kung saan itong gamit kong mic, ikukonekta ko siya via Bluetooth lang. Hindi na kailangan ng receiver. Tama ba? Receiver o transmitter mga dre, no? Basta Bluetooth lang. Tapos may nag-testing kung gaano kalayo yung kayang range mga dre, no? Kung may pagkakaiba ba kung gumagamit ka ng ano, ng receiver o ng Bluetooth. Kumbaga, kung may discrepancy ba pagdating sa audio. Tapos wala mga dre, no? Kaya saan ka pa? Bili na. Kulit, di ba? <laughs> Paano mabuksan to? So, yun yung mga ilan sa mga dahilan kung bakit napilitan akong bilhin to mga dre, no, nang wala sa oras. Ngayon, etong luma na to, itong Action 3, bebenta ko na lang kay Mark to mga dre, palugi. Ganun na lang gagawin ko. Total, kaibigan ko naman si Mark Carino. Mark, total, sira naman yung cellphone mo na, huwag ka na kumuha ng cellphone. Camera na lang bilhin mo talaga mismo. Para pag nagda-drive ka, di ba, gusto mong kunin yung kalsada, eto yung gamitin mo. Tamang-tama sa'yo. Ah, hirap naman buksan na ito.
Yun. Let's see, mga dre, no? Pambihira, oh. Ganon din to eh, kasi laki lang ng DJI na to, mga dre, no? Sabagay, eh, dahil eto yung pinagkakakitaan natin paggawa ng video, mga dre, no? So, why not, di ba? Kumbaga, ano to eh, anong tawag dyan? Luho. Hindi, puhunan, mga dre, no? Kumbaga, ito yung puhunan natin eh. Ang galing naman na ito. Okay? Ganun pa rin to, mga dre, no? Pinagkaiba lang may Pro. May napanood pa akong video nito. Bakit nilagyan ng Pro? What does it mean? Di ba? Maraming comparison na lumalabas, mga dre, no? Tungkol dito sa Action 5 Pro tsaka sa, ano yung pinakasikat niyan? GoPro. Wala na yung GoPro, napag-iwanan na daw, mga dre, no? Sabi nila. Excuse me, sorry sa may mga GoPro. <laughs> Hindi yun ang sabi-sabi, mga dre, no? Tsaka makikita mo naman yung video quality, di ba? Okay, what's in the box? Pambihira. Wala, ito lang. Uy.
Yan lang talaga. Kasi yung kinuha ko nun is ganito.
What? Basic lang? Case tsaka battery lang? Ah, okay. May mga ano naman. Akala ko case lang eh. Okay, eto may ganito pa ako eh. Eto. I think ganito pa rin yun eh. May luma ako dyan. Pwedeng pakikuha yung isa dyan sa drawer. Tingnan natin, oh. Ito yung bago. Oo nga, mga dre, no? Yan, di ba?
Parehas lang.
Ito yung bago. Ito yung luma, mga dre, no? I think parehas lang. Walang ay, hindi.
Yung ano nito.
May pinagkaiba naman siguro. Ah, wala eh. Oo. Wala. Walang pinagkaiba.
Ito dito.
Oo. Tapos ano pa, bukod dito sa case niya to, mga dre, no? Bukod pa doon, ano pa? Eto. Eto, isang ano, mount, mga dre, no? Quick release mount. Pagkatapos, eto para dito yan, di ba? Eto ang pinaka-importante dyan, mga dre, no? Battery. Wow, lastik na battery to. Ang tagal malubat, di ba? Naisip ko nga, ano bang meron? Siguro may na-discover na yung mga Chinese tungkol sa pagpapatagal ng battery nang hindi niya sinasabi, mga dre, no? Ayaw nilang i-share. Kasi baka maagaw sa kanila. <laughs> Ang daming alam, di ba? Pero sa totoo lang, mga dre, no? Katulad nito, itong ginagamit kong mic, mga dre, no? Eto. Alam nyo ba na umaabot to ng 11 hours, mga dre, no? Kaya, let's say, pag kinilip ko sa damit ko yan, isipin ko na, anong oras ko gagamitin to? Alas 7 ng umaga ngayon. So, hanggang alas 7 ng gabi, 10 hours yun, di ba? Wala akong problema, mga dre, no? Kumbaga, hindi siya, kumbaga, hindi naman ako ganun kalabas sa, hindi naman ako ganun katagal sa labas aabutin eh. Di ba? Makakapag-charge pa rin ako bago siya malobat. Kaya, ang husay, mga dre, no? Kaya, saan ka pa? Bili ka na. <laughs> Wala naman ako mapapala dito mga dre, nung binayaran ko to. Baka sabihin nyo, sponsor. Ang kulit ha. Okay, lagay natin mga dre, no? Walastek, oh.
Sponsor by yourself.
Teka nga, asan yung isa kong lalagyan ng battery, yung mahaba? Ayun, china-charge ko yan, oh. Patingin nga niyan. Titingnan ko pala kung pareho. Kasi chinek ko rin kung magagamit ko yung battery ng Osmo Action 3 dito sa ano mga dre, no? Dito sa bago. Kasi parang magkasinlaki lang sila eh. Oh? Pwede ba? Tingnan nga natin. Bah, pwede yata. Saan yung bukasan niya? Okay. Oh, pwede naman pala eh. Oo nga, oh. Ay, alam mo, bilis kasi malobat to mga dre, no? Ewan ko kung ilan yung capacity nito. Pwede naman pala. Ibig sabihin, ang dami ko ng battery. Pero hindi ko naman kailangan yung maraming battery. Tingnan natin ilang capacity nito, ah. Rated capacity, 1,770 milliamp. Okay? Eh, samantarang etong isa, 1,950 milliamp. So, imagine mga dre, no? Konti lang, 200, 180 lang, 180 milliamp lang yung diferensya. Pero bakit? Ah, okay. Alam ko na mga dre kung anong nangyari. Ganun ka-efficient tong camera na to, na ang tipid niya sa battery. Diba? Eto na mga dre, no? So, gagamitin ko na lang to. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung footage niya. Oo nga pala, may special feature to mga dre, no? May ano to, may object tracking. Let's say, nakaganito lang siya mga dre, ha. Nakapatong lang siya, no? Pinatong ko ng ganyan. Tapos object tracking. Gumagalaw yung tao. Pero naisisentro niya pa rin sa frame mga dre, no? Parang dahil nga sa chips niya. Ganun siya kahusay, di ba? Kaya ano pang inaantay nyo? Bili na. <laughs> Pero malalaman ko mga dre sa susunod na araw, no? In-unbox ko lang. Ito lang yung laman niya mga dre. Magkano? Ayoko sabihin, nandito si Jocelyn eh. <laughs>
Ibig sabihin hindi tama yung sinabi mo?
Ano ba sinabi ko sa'yo?
500.
Oo, oh, 500.
Ayun pala eh.
564 mga dre, no? 564. Ito lang yung kasama niya. Isang battery. Tapos ito. Anyway, let's see mga dre, no? Kung gaano kaganda ang ating bagong camera.
Mas mahal pang ito dati.
Mas mahal to kasi, mas mahal tong Action 3 kasi maraming kasama kang binili.
Yeah.
Ito mahal to. Maganda to mga dre kasi ano to eh, pag lobat yung cellphone mo, pwede ka mag-charge dito eh. Power bank. Ang galing eh, di ba? Okay, 2 hours and 58 minutes. Oh, talaga? Naging 2 hours 58 minutes yung battery ko?
Galing, di ba? Ganun lang siya kagaling mga dre, no? Patay na natin. Si-switch ko na. Alright. Okay, gamit na natin tong bagong camera natin mga dre, no? Tamang-tama kasi maganda daw sa ano eh, pag madilim. Eh, saktong-sakto madilim na mga dre, no? Oo nga, no? Walastik. Parang maaga pa mga dre, no? Wow, wow, wow! <laughs> Okay mga dre, no? Gamit ko na rin yung mic. Tapos wala na akong receiver na nakalagay mga dre, no? Direkta na to. Bluetooth na lang. Ang galing! Nice! Maganda ba yung kuha mga dre? Mas pumogi ba ako? <laughs> Buisit! Toinks! <laughs> Tamang-tama yung labas natin mga dre, no? Alright. Whew! Ang lamig ah. Parang biglang lumamig ah. Oh gosh! <sighs> Ito ang challenging pag ano mga dre, no? Oo nga, no? Liwanag niya talaga mga dre, no? <sighs> Pag lalabas ka lang, may bibiling ka lang saglit sa labas. Madilim na agad. Ay, ano eh. Kumbaga, ang dami mo dapat isuot eh. Di ba? <clears throat> Bagay. Okay na yung marami kang isusuot. Di ba? Bago ka makalabas. Kaysa nasa mainit ka nga ang klima. Pero wala ka naman makain. <laughs> Di ba mga dre? <laughs> Dito pala tayo sa paluwagan ngayon mga dre, no? As usual, paluwagan! <laughs> Basta linggo mga dre, no? Ano yan eh, routine ba? Hindi na mawawala yan. Whew! Ano bang temperature? Parang sobrang lamig ngayon.
Oh, huwag mo akong iaano dyan sa vlog mo.
Bakit?
Ayoko.
Hindi, sa akin nga nakatutok. <laughs>
Okay, huwag mo akong papayan. Sabi ko sa iyo.
Thank you.
Okay, okay.
Ah, sige. Thank you, ate.
Bye.
Okay. Uwi na. Ganun lang mga dre, no? Ganun lang yung transaction ka sa kabilis. <laughs> Natutuwa naman ako dito sa ano, sa camera na to mga dre, no?
Kasi ano eh, ang bilis kumunik sa microphone. Pagka naka-off siya, pagbukas mo, konekta agad. I think ito yung isa sa pinakamalaking bentahe niya mga dre, no? Yung may sarili siyang ano, connection ng mic. Tsaka ang liwanag talaga, oh, talagang ewan ko lang kung ganito rin yung ano mga dre, no, pag ini-edit ko na. Sa ngayon kasi ano eh, maliwanag eh. Kahit madilim na eh. <sighs> Yan oh. Oh, palastik, ang galing. Natutuwa naman ako. Lamig. Whew. Uwi na mga dre, okay? Thank you. Ba, maliwanag talaga siya oh. Talagang bilib na ako dito sa ano na to ah. Sa camera na to ah. <laughs> Eh kung bubuksan ko pa yung ilaw. Yun. Problema ko pala rito mga dre, no. Share ko na sa inyo mga dre, no, para medyo may konting idea kayo. Kahit wala kayong hilig kung sakali sa camera. Nakabili pala ako chicken skin dito mga dre, no, sa may tabi ng Tim Hortons, $5. Ang problema ko ngayon, kasi sa cellphone lang ako nag-e-edit, hindi ko alam kung gaano katagal ko i-edit to kasi naka 4K to eh. Siguro bawasan ko na lang yung resolution. Gusto ko kasi kahit pa paano mga dre, no, malinaw sana yung video. O kaya malinaw yung pagsasalita ko, di ba? Para kahit pa paano hindi nahihirapan yung nanonood. Sabihin, ang pangit na ng content mo eh. Tapos wala pang kwenta yung video mo, kaya yung audio mo. <laughs> Marinig niyo mo lang yung kagat ko, di ba?
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.
Tidin.
Nakikita ko.
Yung jacket ko?
Oo.
Okay lang, jacket ko naman.
Ay, hindi pa. Huli ka mo
Ito na mga dre. Tingnan natin, no? Alam nyo na to, camera rin to eh. <laughs>